Hello guys, good evening. Ayan, so ngayon ipapakita ko lang po sa inyo kung paano ako magbutas ng lagayan ng speakon. Gamit po itong hole saw na 1 inch po yung diameter ng aking hole saw. Ayan, nakabala na siya sa... Ito po yung lagayan ng speakon, dalawa siya. So ganito po ako magbutas. Yan guys, share ko lang naman po ito. Kaya siya, syempre, yung pinakagitna po niyan, ilalagyan natin ng pako. Ayan, lagyan muna ng para dyan dadaan yung drill ng ating hole saw. Yun. So, kung mapapansin nyo guys, itong ating hole saw ay marami ng, ayan o, daming kahoy na naiwan. So, pupurol na po yan, hindi na yan babaon. Ganito lang po ginagawa ko dyan. Ayan. Hindi marami na siyang ano, hindi na po yan kakain, hindi na lulubog. Gagawin lang po natin dyan, i-reverse lang po natin. Ayan. Up, reverse. Ayan guys, wala na siya oh. Wala na siyang mga tinga-tinga. Kaya pwede na ulit natin eh. Ayan. So meron na ulit mga tinga. Atras lang natin. Reverse. Yun, nahugot pa. Ayan guys, wala nang tinga. So, ayan, banatan na natin sa likod. Yun. Siya guys, dalawahin na natin. Dalawa to eh. So, wala nang tinga. Yun! Dali! Yan, dawala na. Ito na, testing na natin, testing. The moment of truth. Yan. Oh, yun oh. Swaktong swakto guys. Yung ating hole saw na 1 inch. Yan oh, dawala. Yan. So, yun lang guys. Pagka may tinga, i-reverse lang natin. Ayos na yun. Thank you, thank you.